Isang mapagpalang araw po ng Huwebes sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Huwebes po ngayon sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento at araw ng pagunita kay Saint John of the Cross o San Juan de la Cruz, isang pari at pantas ng ating simbahan. Pagbati po sa lahat ng mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga viewers po, mga supporters and followers of our Daily Gospel Reflection, maraming salamat po sa inyong suporta at patuloy na pagtangkilik sa gawain ito. Isa po kayo sa mga dahilan para sa aming pagpapatuloy na ipahayag ang mensahe ng Ebanghelyo araw-araw sa inyo. Kaya maraming salamat po. At sa mga tumutulong po sa pangailangan ng Pambansang Dambana ng San Antonio ng Padua, maraming salamat po sa mga donors po namin, lalo tigit sa project Pampamilyang Handog ng San Antonio ng Padua. Marami pong salamat. Dumating na po yung first one hundred sixty sacks of rice na inihahanda po namin para sa nasabing proyekto at sa gift giving sa darating na December twenty-nine bago mag-New Year. Kasi pang medianoche po ang aming ipagkakaloob. Ang nalikom na po ang pondo ay umabot na mahigit na eight hundred thousand. Naku, maraming maraming salamat po. Bagamat hindi pa ito sapat, kulang pa rin po, eh, patuloy pa rin kaming nananawagan. Sa inyo pong lahat, saan man kayo naroon, sana po nasa ligtas kayong kalagayan. And once again, welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Ebanghelyo para sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, sa ating mabuting balita mula kay San Mateo, mula sa ikalabing isang kabanata, mga talata labing isa hanggang labing lima. Hinahamon po tayo na tularan si Juan Bautista sa kanyang halimbawa. Kaya ang title po ng reflection, Ang Hamon sa Pagiging Juan Bautista. Mga kapatid, ano nga ba ang sukatan na ginagamit natin sa pagiging dakila ng isang tao? Ito ba ay kapangyarihan, kasikatan, kayamanan, o karangyaan?
Ang mga ito po ang tila sukatan na ginagamit ng mundo. Tandaan natin na hindi ito ang sukatan at pamantayan na ipinatutupad ng Diyos. Para sa Diyos, ang kababaan ng loob, ang tunay na pamantayan at sukatan sa pagiging dakila sa kanyang kaharian. Sa ating pong ebanghelyo, kinilala ni Jesus ang kahalagahan ni San Juan Bautista at ang papel na kanyang ginagampanan. At siya po ay binigyan ng parangal. Kinilala ng Panginoon ang kanyang kadakilaan, hindi dahil sa kanyang mga nagagawa, kundi dahil sa kanyang kababaan ng loob. Naging dakila si San Juan Bautista sapagkat kailanman hindi po niya iniangat o itinaas ang kanyang sarili. Buong kababaang loob na tinanggap ni Juan Bautista ang kanyang misyon at papel sa buhay ng Panginoon. At ano po yon? Ang ihanda ang daan para sa pagdating ng Mesiyas, ang Diyos at tagapagligtas, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Sa pagdating ni Juan Bautista, marami po ang nag-aakala na siya na nga yung dumating na matagal nang hinihintay. Subalit buong kababaang loob na tinanggap at inamin ni Juan Bautista na hindi siya ang tunay na hinihintay. Siya ay tagapanguna lamang, forerunner. Inihanda po siya sa isang napakahalagang papel para ihanda ang daan sa pagdating ng Panginoon. That is why John the Baptist is a very significant and powerful Advent figure sapagkat siya ay simbolo ng paghahanda. Isang tinig na sumisigaw sa ilang, nag-aanyaya sa lahat na magsisi upang maging handa sa pagdating ng Panginoon. At hindi niya kailanman pinagmalaki ang kanyang napakahalagang papel. Pagamat siya ay kinilala ni Jesus sa kanyang kadakilaan, ni minsan hindi po iniangat ni Juan Bautista ang kanyang sarili. Kaya sa pagninilay na ito, nais ko pong tingnan ang papel nating lahat, lalo tigit ako po, kami bilang mga pari, kaugnay na naging papel ni San Juan Bautista. Una, ang pagtuturo ng daan patungo kay Jesus. That should be our mission, and that is also our mission as priests, to point the way to Jesus and not to ourselves. Sabi ko nga minsan sa aking homily, kung naging malapit kayo sa akin at naging kaibigan ko kayo, pinagpapasalamat ko po yan sa Diyos dahil kayo po'y biyaya ng Diyos sa akin. Subalit kung naging malapit kayo sa akin, naging kaibigan ko kayo, at hindi ko naman kayo naakay papalapit kay Jesus, Hindi po ako magiging matagumpay at hindi ko po ikatutuwa yon sapagkat para sa akin, ako ay isang bigo sa aking misyon. Because my mission as a priest is to point the way to Jesus for you, to make Christ known to you, to make you closer to God. Pero kung sa akin lang kayo naging malapit at hindi kayo naging mas malapit sa Diyos, hindi po maganda yon. As a priest, as Christians, that is our mission. To point the way to Jesus and not to ourselves. Kaya sabi ni John the Baptist, ayun, siya ang kordero ng Diyos. Siya ang magpapatawad sa kasalanan ng sanlibutan. Kaya ang pangalawa po ay nagsasabing ang pagpapakilala kay Jesus, that is making Christ known. Our dearly beloved priests, give us Jesus, only Jesus, and always Jesus. Sabi po ni Mother Teresa of Calcutta. Kaya ang isang Kristiyano o ang sino mang naglilingkod sa Diyos at simbahan ay dapat maging daan upang higit na makilala ng iba ang Panginoon. As a priest, I can preach and make Christ known to you as I do with my lips, preaching the Word of God. Katulad po ng aking ginagawa araw-araw. But I can also preach with my hands, with my feet, and by my own life. And that, for me, is the best form of preaching. Not only by words, but by actions. A small but sincere act of kindness is more powerful than a very well-prepared homily. Make Christ known not only by words that we say, but by the life that we live. Because after all, the words well done are always better than the words well said. O di ba? Totoo naman po yon. At ang pangatlo, maging pagpapala ng Diyos para sa kanyang sambayanan. Bilang isang Kristiyano, bilang isang lingkod ng Diyos, ako po bilang isang pari, dapat lang po na maging pagpapala ng Diyos sa kanyang sambayanan. Because the name John comes from the Hebrew word which means God is gracious. Mapagpala ang Diyos. Kaya ang isang pari dapat maging isang Juan Bautista para sa kanyang mga kapwang pinaglilingkuran, sa mga tupang pinagkatiwala sa kanya para pangalagaan, sapagkat ang pangalang Juan ay nangangahulugan ng regalo, pagpapala ng Diyos. In the person of the priest, Jesus makes himself present in the administration and the celebration of the sacraments. But remember that a priest is not a priest for himself.
He is always a priest for others because after all, the priest cannot administer the sacraments to himself. He cannot even absolve his own sins. Kailangan din niyang lumapit sa isa pang pari para mangumpisal at humingi ng pagpapatawad sa Diyos. The question that I have every day as a priest is, am I living my life in such a way that I'm becoming a John the Baptist to others? That is pointing the way to Jesus at hindi po patungo sa aking sarili. O baka naman ako po ay nagiging pabigat. Kung kami man po, kung ako man po personally kukulang, kayo na po ang bahala magpaumanhin at ang Diyos na po ang bahalang magpuno sa aming kakulangan. Kaya mga kapatid, ito po ang hamon sa atin. Maging mga Juan Bautista tayo sa ating kasalukuyang panahon. Ituro ang daan patungo kay Jesus. Ipakilala si Jesus. At maging pagpapala ng Diyos para sa kanyang sambayanan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa mga taong ipinadadala mo sa amin upang ikaw ay higit naming makilala. Pinagdadasal po namin ang mga pari at ang lahat ng mga lingkod laiko sa misyon na aming tinanggap, naway patuloy ka naming maipakilala sa iyong sambayanan, sa mga tupa na pinagkatiwala mo sa amin para pangalagaan. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal na kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensaheng ito sa ating mga kaibigan, mga kakilala, at mga mahal sa buhay. Remember that evangelization should always start at home. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Sana po ibahagi po natin ang mensaheng ito sa ating mga kaibigan. At sa lahat po ng mga walang sawang tumutulong upang maitaguyod ang pambansang dambana ni San Antonio ng Padua sa mga pangailangan nito, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo. Sa mga naipagkaloob niyo na pong tulong sa amin, maraming maraming salamat. Kami po ay magdarasal para sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Pagpalain po tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.